Hello guys, good morning. Paano mag-edit ng video sa mismong Reels katulad nito? Ganito lang po ang gawin natin. Punta lang tayo sa ating Facebook. Click natin ang Create Reel. Hanapin po natin dito ang ating video na i-edit natin. Halimbawa guys, ito. Click natin ang Edit Reel. Ayan guys, para ma-reverse siya, hanapin natin dito sa baba ang reverse. Click natin ito. Then, click po natin ang done. Ganyan po ang reverse. Play natin. Ganyan. Kapag mag-edit kayo guys ng video dito mismo sa mismong Reels editor, lagi nyo pong i-click ang edit reel. Paano naman po kapag gusto mo ng mabilis na paghawak ng teddy bear? Click natin ang edit reel. Dito guys, sa baba hanapin nyo po ang speed. Click natin ang speed. Ilagay mo lang siya sa two times or three times. Click natin ang two times. Ganyan guys kapag mabilis. Then kapag okay na yan, click nyo po ang done. Sample lang ito guys. Paano naman po kapag mabagal? Click nyo po ang speed. Ilagay nyo po siya sa zero point three or zero point five. Click natin ang zero point five. Then play natin. Ayan guys. Ganyan po kapag mabagal or pag slow mo. Kapag okay na yan, click nyo po ang done. Lagi nyo pong i-click ang edit reel kapag mag-edit kayo. Then kapag okay na, click nyo po ang done. Halimbawa guys, mag-sample naman tayo ng ibang bagay. I-back natin ito. Halimbawa ito naman. Click natin ang edit reel. Then, sa baba hanapin nyo po ang reverse. Matagal guys mag-loading kapag nag-reverse tayo. Depende rin po kung gaano po kahaba yung video. Ganyan guys ang reverse. Kapag okay na po, click nyo po ang done. Ganun lang po ang gagawin nyo once na gusto nyo pong mag-edit ng video. Then back natin ulit. Meron pa tayo dito isang sample. Halimbawa ito. Click natin ang edit reel. Sa baba, hanapin nyo po ang reverse.
Then, click nyo guys ang done. Ayan, ganun po ang gagawin nyo once na gusto nyo pong mag-edit ng video mismo dito sa Reels editor. Yun lang guys, sana po may natutunan ka sa aking video. And now, thank you for watching. God bless you all.